What's up, mga Kaluds Idol? Magandang umaga, mga Kaluds Idol. At tayo nag-video sa umagang ito. Like and share. At comment sa comment section. Ang hindi pa nagpalo, palo na. What's up? Ayan, mga Kaluds Idol, ito si Daki TV, ang aking best friend. The best of the best friend. Kaya huwag kayong magtaka dahil nakipag-engagement ako palagi dito sa kanya. Ayan, what's
Hi, hi guys. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Follow and share sa kay Leo.
Leo Vlog.
Leo Vlog. Follow and share. Para naman natin siya ay matulungan. Sana mga guys, tulungan natin po si Leo. At huwag niyo kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Dakit Kim TV. At saka ang aking YouTube. Sa TikTok, mayroon din po ako.
Ayan. Ayan, mga Kaluds Idol. At ay tayo masaya ngayon sa umagang ito dahil nagkita na naman kami sa aking the best of the best friend of the world. Ayan, mga Kaluds Idol. At lagi niyong ano ang kanyang upload at kanyang live. Laging subaybayan. Paki-like sa kanyang Facebook page, Daki TV, ng kanyang YouTube channel, TikTok. Ayan, mga Kaluds Idol. Shout out nga pala sa aming mga kasamahan, si Raul de Lolona Batang Quiapo, Idol Dards TV, Little Pops, Little Moms, Kakobs TV, Calabarzon, at sa lahat ng aking mga kasamahan, lahat ng mga kasamahan sa aming grupo, ayan. Good morning, good morning to all, Happy New Year to all my subscribers and non-subscribers at parating na subscribers at followers. Ayan. What's up?
Ay, good morning, good morning sa inyong lahat. At merry, at maligong bagong taon. Sana lagi tayo palakasin ng ating Panginoon at suportahan tayo sa ating mga followers at hindi nila tayo pabayaan. Sana lagi sila nandyan sa ating Facebook page. Lagi kayo manonood sa amin pinapalabas lagi na video araw-araw.
Ayan, ma-upload, mga Kaluds Idol. Ayan. What's up? Happy New Year!
Ay, yan, ang aking best friend, si Leo Vlog. Ayan, ngayon lang kami nagkita na naman uli. Nung nakaraan, nagkita kami uli. Pero kaso lang, hindi kami naggawa ng video. Ngayon lang kami naggawa ng video. Ayan guys, update lang namin ngayon sa inyong umaga ito. Sana lagi tayo naka-follow and share kay Leo Vlog at saka kay Dakit Kim TV. Hi guys, maraming salamat.
What's up? Good luck. Bye-bye you.
Bye-bye, bye-bye.